Sa loob lang ng labinlimang minuto, tinapos agad ng Kamara ang budget hearing kanina ng Office of the Vice President. Hindi nakaporma ang Makabayan Bloc na nakatakda sanang gisahin si Vice President Sara Duterte sa anila'y kwestiyonableng paggasta sa one hundred twenty-five million pesos na confidential fund. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Full force na dumating kanina sa budget hearing ng Kamara ang mga opisyal ng Office of the Vice President sa pangunguna ni V P Sara Duterte para yan sa hinihingi nilang two point three eight billion pesos na budget para sa twenty twenty-four. Pero pagkatapos lang ng labing limang minutong slide presentation, nagmosyon agad si House Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos para tapusin na ang deliberasyon.
In line with the long-standing tradition of uh, giving the Office of the Vice President parliamentary courtesy, uh, I move to terminate the budget of the Office of the Vice President.
I object. I object, Madam Chair.
We have a motion duly seconded. We have a motion duly seconded for the termination of the budget of the, the presentation of the Office of the Vice President.
We object, um, Madam Chair.
Dalawamput isang miyembro ng panel ang bumotong pabor na tapusin na ang budget deliberation.
The chair declares for the motion to terminate the presentation of the budget approved.
Pero hindi nagpaawat si A C T Teachers Party List Representative France Castro.
Madam Chair, may we have a manifestation? Madam Chair, may I, may I, may I manifest, Madam Chair?
Madam Chair, we have already suspended, we have ter- the terminated the presentation and the
Uh, point of order, Madam Chair. May I, may I explain my vote? I know we have the, the rights as, as, as a minority bloc, Ma-, Madam Chair. So may, may we explain why we vote no? At aasahan po ng kinatawang ito yung kopya ng Madam Uh, may request na lang.
Pinagsusumite na lang si Castro ng written manifestation pero hindi pa rin siya nagpapigil.
Madam Chair, hindi natin to inaasahan.
request, uh, Her Honor to submit the presentation.
Uh, Madam Chair, yung ganitong, <laughs> ganitong proceedings.
And once again, this budget briefing is suspended.
At, at meron po tayong ano no, meron po tayong uh, issue na dapat na pakinggan ng ating taong bayan at masagot ng Office of the Vice President. So, uh, Madam Chair, kaya talagang ano no, kailangan maipaliwanag itong one hundred twenty-five million.
Ang one hundred twenty-five million pesos na tinutukoy ni Castro ay ang halaga ng confidential fund na ginasta umano ng Office of the Vice President noong twenty twenty-two sa loob lang ng labing siyam na araw. Yan ay kahit wala namang nakatokang confidential fund para sa O V P noong taong iyon. Pero bago pa matapos magsalita si Castro, pinatayan na siya ng mikropono.
I have the right to explain why I voted no. Kailangan malaman itong one hundred twenty-five million na not confidential fund pero ginastos ng Office of the Vice President at kung saan
Sa press conference pagkatapos ng budget hearing, hindi naitago ng Makabayan Bloc ang pagkadismaya. Kinundena nila ang anilay pagratsada sa budget ng O V P.
Kami ay talagang ano no, talagang uh, uh, galit na galit <laughs> dito sa pangyayaring ito dahil handang-handa kami, oh, nandito yung aming itatanong para maliwanagan ng ating taong bayan. Saan ba ginastos itong one hundred twenty-five million na confidential fund na wala naman sa budget ng twenty twenty-two confiden-, ah, twenty twenty-two G A A?
Akala ko ba ang ah, tapang-tapang ng ah, Vice President para sagutin ang mga tanong regarding ah, confidential fund noong twenty twenty-two? Nandyan na siya physically, pero bakit ah, hindi pa siya ah, sumagot doon sa mga tanong na naihanda natin?
Sa isang pahayag, pinasalamatan ni V P Sara ang patuloy na suporta ng House Appropriations Committee sa mga programa ng O V P. Kaugnay naman ang kinikwestiyong one hundred twenty-five million pesos na confidential fund, iginiit ng pangalawang Pangulo na wala silang ginawang anumang hindi otorisadong paggasta. Nagsumite rin daw sila ng liquidation at accomplishment report sa mga kinauukulan. Nananawagan din ng Vice Presidente sa Makabayan Bloc na itigil na ang mga pag-atake sa O V P kung wala naman silang ebidensya. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.